Magandang araw po mga kagulay. Ako pa si Lee Villaneta ng Basagan, Tabaco City. Isa pong farmer hero ng SW Seeds Company. So ngayon po ipapakilala ko sa inyo itong aking tanim na Sophia F1. So bali po, ito po ay 2 buwan pa lang po mula nang itanim ko. So ipapakita ko po sa inyo kung ano pong klase ng bunga ng Sophia itong kalabasa. So ito po ang bunga niya. So madali na pong i-harvest. So ito po ang experience ko po nito ng pagtanim ng kalabasa. So marami po siyang mamunga. At isa pa po, eh, tamang-tama lang po ang laki. So masarap po siyang gulay. Kaya ito po ang napili kong itanim. So kilala na po sa market. Bali po, ito pong kalabasa ito hindi masyadong mahirap alagaan. So kahit po tag-ulan, ngayon po ay tag-ulan dito sa amin. So makita po natin, eh, marami po siyang mamunga. So bali po, ang isa pong i-share ko po sa inyo, ito pong kalabasang ito, eh, mabukod po sa madaling asikasuhin. So marami pa po mamunga. Yan lang po ang papakilala ko sa inyo sa Sophia F1. Okay po, maraming salamat.